Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, ebidensya ng panghaharas ng China sa Ayungin Shoal isinapubliko ng A F P. Higit siyam na raan na katao nasawi sa Hajj pilgrimage sa Saudi Arabia dahil sa matinding init. At Filipino students bagsak sa Creative Thinking Test ayon sa PISA twenty twenty-two report.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinapubliko ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang ilang ebidensya ng panghaharas ng China Coast Guard o C C G habang isinasagawa ang Humanitarian Rotation and Resupply Mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong Lunes, June seventeen. Inilarawan ng A F P bilang coercive, aggressive and barbaric actions ang ginawa ng C C G sa mga sundalo ng Pilipinas. Makikita sa mga larawang ibinahagi ng A F P sa kanilang Facebook account ang pagkasira ng windshield ng kanilang bangka, communications at navigational equipment. Gayon din ang pagkabutas ng kanilang inflatable boat. Nakuhanan din ng video ang pagtatali ng C C G personnel ng lubid sa R H I B ng A F P habang binabantaan ang mga tropa sa pamamagitan ng pagtutok ng kutsilyo, bolo at pickaxe. Bukod pa rito ay nag-deploy din ng C C G ng tear gas, nilaslas ang R H I Bs at pinaghahagis ng bato ang mga tropa ng A F P. Tinutukan din ng strobe lights ang mga sundalong Pilipino. Kita rin sa video ang paglalagay ng first aid ng isang tropa sa sugatan nitong kasamahan habang patuloy ang pangharas ng C C G personnel. Sa isang aerial video, makikita rin ang panggigitgit ng dalawang C C G boats sa R H I Bs ng A F P para mailayo sa B R P Sierra Madre. Samantala, pinabulaan na naman ng China ang umano'y panghaharas ng kanilang Coast Guards at binantaan pa ang Pilipinas sa panghihimasok sa West Philippine Sea. Higit siyam na raan na ang bilang ng nasawi sa isinagawang Hajj pilgrimage sa Saudi Arabia bunsod ng matinding init. Aabot sa one point eight milyong katao ang lumahok sa taunang panata sa Mecca na nagsimula noong nakaraang linggo kung kailan pumalo sa fifty-one point eight degrees Celsius ang temperatura. Heat-related illnesses ang posibleng dahilan ng pagkamatay ng mga dumalo. Ayon sa isang Arab diplomat, hindi bababa sa anim na raan sa mga namatay ay Egyptians. Bukod pa rito, karamihan din sa mga dumalo ay mula pa sa Jordan, Algeria at India. Marami rin sa mga dumalo ay nagtungo ng walang kain, tubig o air conditioning sa matagal na panahon. Ang Hajj ay isa sa limang pillars ng Islam at lahat ng Muslim ay kinakailangang makumpleto ito ng hindi bababa sa isang beses. Ilang oras bago inanunsyo ni Vice President Sara Duterte ang pagbibitiw nito sa pwesto bilang Education Secretary, iniulat ng Program for International Student Assessment o PISA na bagsak ang mga estudyanteng Pilipino sa Creative Thinking Performance Score. Ayon sa report ng PISA twenty twenty-two, nakatanggap ang Pilipinas ng mean score na fourteen, kung saan pangalawa ito sa pinakahuli sa sixty-four na bansang lumahok sa eksaminasyon. Bukod sa Pilipinas, pareho ring nakakuha ng score na fourteen ang Uzbekistan, habang kulelat naman ang bansang Albania na may mean score na thirteen. Ayon pa sa report, lubhang malayo ang score ng Pilipinas sa average na score ng Organization for Economic Cooperation and Development na nasa mean score of thirty-three. Nakuha naman ng Singapore ang pinakamataas na score, pumangalawa ang Korea na sinundan naman ng Canada, Australia at New Zealand. Ito ang kauna-unahang creative thinking test ng PISA sa mga estudyanteng edad kinse anyos, kung saan sinusubukan nito ang mga mag-aaral kung paano nila magagamit ang kanilang imahinasyon at pagkamalikhain sa pamamagitan ng kanilang mga ideya. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.